Treasure Hunter Weekend mga ka-T H, dito naman tayo, babalik naman tayo sa Treasure kasi matagalan tayo na bumalik sa Treasure kasi mga ka-T H, mga idol, na mayroon akong pinuntahan. Kaya ang kapatid ko na lang nang nag-post-post dito sa YouTube channel ko. Ah, welcome mga ka-T H na bumalik naman tayo dito sa Treasure. Itong nag ito yung mga kaibigan namin na nagpatulong sa akin ito, nagpa-detect sa site nila. Kasi itong tisdig nila na may butas ito mga ka-T H, nakuhaan nila na itong buto ng tao. Kasi sa istorya ng mga ninuno nila sa mga uh, sa mga matanda na, itong lugar dito, dito talaga ini, hinihiwa yung liig ng tao dito na mga lumad dito sa mga tao dito, yung nakatira dati sa nineteen forty-five. Kaya idol, na itong lugar na to, positive talaga ito yung butas nila kasi nakuhaan ng buto.
Idol, paki-subscribe naman YouTube channel ko. Paki-support, idol.
Yung mga tao pala dito, yung naghukay dito dati, pinatay dito, hindi na nakabalik sa uh, bahay nila. Kasi yung mga ninuno nila, yung lulo nila dati, talagang siya ang kusinero ng Hapon, kaya hindi siya pinatay.
May channel. Rose Datal. Rose Datal ito.
Yung mga kasamahan nila dito, dito talaga niya nakita na hiniwa yung liig, kaya tumulo yung dugo dito sa may butas nila sa pressure.
Uh, Idol T V. Gani.
Kaya dinitik namin sa I K S namin, sa dowsing, dito laga talaga sa may butas nila, sa may dig nila, dito talaga positive, idol.
Rose Vlog. I-subscribe
Na-detect talaga to sa I K S na.